Dating milyonarya, nagbenta ng lupa at mga ari-arian dahil nalulong sa sikat na sikat ngayong online game na scatter. Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, blueangel T V, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Narito ang kwento. Dating milyonarya, nagbenta ng lupa at mga ari-arian dahil nalulong sa sikat na sikat ngayong online game na scatter. Iba pang mga naadik sa scatter na nag-, naghihirap at nabaon sa utang na dagdagan. Narito ang kwento ni Cheska, naglalaro ng online game. Naglalaro nung online game na yung, yung kaibigan ko. Kapital niya lang ay five thousand. Pero nanalo siya ng almost seventy thousand. Kaya nainganyo ako. First deposit ko is five thousand. Tapos nanalo ako ng sixty thousand sa unang laro ko. Instant, nakabili ako ng water dispenser. Nakabili rin ako ng T V. Kaso natatalo rin ako hanggang sa nagkasunod-sunod yung talo, pero deposit pa rin ako ng deposit. Almost seventy thousand, eighty thousand yung everyday na capital ko sa laro. Doon na lang umikot yung mundo ko. Hindi na ako halos natutulog sa kagustuhan kong mabawi yung mga natalo ko. Ibinenta ko yung kotse ko, dalawang motor, alahas at dalawa kong mamahaling cellphone. Narealize ko na lang na wala na pala lahat ng naipundar ko. Nagkautang pa ako. Three months lang naubos yung milyon ko. Nawala na parang bula. Paano nga ba makokontrol ang adiksyon sa online gambling? Sa gustong mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento, tumutok lamang po sa K M J S Kapuso Mo Jessica Soho ngayong linggo ng gabi sa G M A, July twenty-eight, twenty twenty-four. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang like, share, and don't forget to click the subscribe button. Iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming maraming salamat po. Subscribe na!